Nasubukan mo na ba gamitin ang hero na si Khaleed bilang isang roamer ngunit naka full damage build? Marami ang nag-a-underestimate sa kakayahan ng hero na ito. Ngunit sa tulong ng kanyang passive na nagbibigay sa kanya ng 35% increase movement speed once na ma-fully charged ang kanyang desert power at magbibigay rin ito ng 50 physical damage plus 140% total physical attack sa iyong next na basic attack. Mahihirapan ang mga jungler ng kalaban kung ikaw ay mag-e-invade dahilan upang maging advantage mo ito sa early game. Ngunit hindi ito nagki-critical, mabilis ka lang rin makakaikot sa buong mapa, salamat sa maayos na mobility. Para sa second skill naman ay mare-restore nito ang 60 plus 5% ng nawala sa kanya na HP, maglalabas ito ng quicksand sa ilalim ng kanyang paa at magbibigay ng 60% slow effect. Ngunit dapat mo tandaan na maaari ito ma-cancel ng kahit na anong control effect. Maganda gamitin ang kanyang ultimate na pang surprise attack, maaari mo ito samahan ng flicker upang ma-extend ang range, may kasama itong knock effect at stun kung ang mga kalaban ay nasa area ng ultimate, at ma-fully charge kaagad ang iyong desert power, magkakaroon ka rin ng control immunity oras na ito ay gamitin mo. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration, Festival of Blood na may 6% spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional 0.5 na spell vamp kada hero kill or assist hanggang 8 stacks, at Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magde-deal ka ng 100 magic damage sa mga kalaban na malapit sa'yo plus 7 total HP at may cooldown na 15 seconds. Gamitin mo ang mga items na ito upang mabalance ang gameplay mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.